Na idol, ah, makasta nga umanit ang aming. Bali, maliha kami labi ka pa sa nga uma mga idol. Lahat ng sulok niyan, lahat ng namasilyahan ay lilihaan naman namin ngayon mga idol. Para ano, yung mga bukol-bukol niya ay pumantay. Liha muna kami ngayon dahil wala pa yung skim coat. Pagka mga alas nuwebe siguro mga idol ay magmasilya naman kami. Magliha muna kami dahil ana, inaantay pa namin yung, ano, yung mga kagamitan. Bumili pa lang si engineer. Magandang umaga sa atin lahat mga idol. Tayo ay mag-prepare na naman sa ating gagawing trabaho. Lihami nga pa, parang makinis nga na idol. Dito na naman kami mamumuti. Dalawa ni Selo. Ayun si Selo kasama ko magliha idol. Kagabi hindi kami nagkabungot eh, namuti yung buhok namin idol. <laughs> Kaya ngayon ay nagdala rin ako ng ano, ng pang-protection para hindi pumasok yung alikabok niya sa ilong dahil makati idol. O yan, magliha muna sa idol. Hmm. Magpapaputi muna ako dito mga idol. O kung sino yung makapal ang mukha dyan, punta lang dito at yeah, gawin natin pino. Ililiha natin kung may bukol-bukol. <laughs> Idol, magliha na tayo idol. Punta ka lang dito at papilitin na natin yung mukha mo kung magaspang.
Kikinan ko yung ano, yung mukha ko para hindi magaspang.
Ganito lang yung trabaho natin ngayon, idol. Ganito lang buhay, sipag tiyaga lang. Lang, araw-araw may trabaho. Idol, ah, magmasilya naman kami ngayon. Tapos na kami kanina nagliha. O, ito naman yun, masilya yung gagawin namin. Mamasilya namin tong bagong palitada nila na ano, kaga kagabi ba yun? Oo, kagabi mga idol. Ayun si Celo, oh. Oh! <laughs> Si Celo. <laughs> Si Celo sa pagmasilya mga idol. Ganun din ako. Mm. Kamay namin, oh, napuno ng masilya. <laughs> Pero madali lang naman yan tanggalin pagka inabad mo lang sa tubig, eh kusa siyang lalambot mga idol. Skim coat pala yung ano, yung gamit.
Oh, ayan naman si Ghosting. Oh, ayan na mga idol, malinis yung isang kwarto dito. Dahil pinipinturahan na, na niya yung ano, yung kanyang bobida.
Second coating na mga idol.
First coating pa lang yan mga idol, pero maganda-ganda na rin tignan, no. Ayan idol. Ah, mamasilyahan ko pa yan yung natira na yan sa pinakababa ng biga niya mga idol. Para mapinturahan na rin. Ayan, oh, mamasilyahan pa mga idol. Oh, ayan na si Chad. Banata na idol ni Chad, di mamasilya. War na nga na idol ni Chad. Oh.
Tapos na mga idol.
Oh. Oh, wala waran. <laughs> Hmm, eh kulakig na idol tumapya. <laughs> Ay, lama baling idol lahat dito kwarto. Hmm. Ore, ba si Selo. Mag-imagine ta. Kuan nang ore. Hmm. Tanang amin ore eh, guhit na mapa ng ore era ta pader. <laughs> Oh, ay karo na pasal ni Selo. Kwarto-kwarto ni ore guhit na. Hmm.
Pambakal ng swerte din na.
Hello. Ay, kapera me dinya pandar i mixer daw. Naloko-loko makina da. Imbes mapusira, me daral nya pandar idol. Napir din sa.
Nakatulad sa motor na yan.
<laughs>
Ano yung pare niyo, pre?
Kumukulog niya yung langit. Sana umulan na para maulanan yung binuhusan foreman. Para masira ulit at may trabaho na naman. <laughs> So, ayan idol, ah, lumipat na naman kami dito sa panibagong kwarto. Ayan, oh, natapos na kami dun sa isa. Oh, yan na naman yung kakanain namin yung biga mga idol. Yung mga biga na yan. Lalagyan na naman ng, ano, ng skim coat, imamasilya na naman idol para maging pantay pagka pininturahan. Ayan, nababaklas na sila ng mga paninda nila dahil yung kalangitan eh, madilim. At medyo humangin-hangin konti mga idol. So ayan na, oh. Sinusungkit na nila yung paninda nila para ano, ready to the uwi na sila dahil ayan, madilim yung kalangitan. Oh. Eh, si Selo, tuloy lamang pa ito mamasilya. Eh, atong i-panadero ni Beru.
Oo, yan.
<laughs>
Eh, tinapay.
Panadero na kuha na pandi koko ana kuha ana pandesal. Hmm, ato nga na.